Hello guys! Dito sa labas ng aming bahay. Nagpiprito ako ng talong. Yan, talong. Talong, talong. Tapos, magpiprito ako ng tilapia. Kasi, wala yung amo ko. Kaya, sinasamantala ko na magluto, kumain ng gusto kong lutuin. <clears throat> Kasi, nasa bakasyon sila. Pero pauwi na sila. Kaya nilulubos-lubos ko na mata. Ano pa? Masyadong mano. Maapoy. Maapoy, maapoy. Bawal kasi guys magluto ng isda sa loob ng bahay kasi mangangamoy. Kaya, pag wala lang sila, dito ako magluluto sa labas. Hmm. Talong with the tilapia. <laughs> Lulubos-lubos ko na kasi darating na sila guys. Bawal na uli magluto. Tapos pagkatapos ko, lilinisin ko naman tong kalan, itatago ko na rin sa bodega. Medyo masama pa ang ating pakiramdam, di pa naalis yung ubot sa ko. Ulitin mo. Ang bigat kaya nito kasi bakal siya.